Guys, <clears throat> gala-gala muna tayo guys, oh, sa gabi. Yan. Habang po tayo nagdrive ng bike, no? Gala-gala tayo guys. Yan po yung mga view natin sa labas guys, sa kwarto. Yan. Kumusta, kumusta ang tanan? Ayan po guys. Ito po yung ano namin, barracks. Ayan. <clears throat> Wala. Bukas na talaga yung ano, no, yung botasyon. Ah, sino kaya ang palaran na mananalo sa ano, sa eleksyon ba guys? Katsambahan na lang kung sino nanalo. Sana gawin niyo po ang, kung sino po ang mananalo, gawin niyo po ang inyong trabaho niyo po. Kaya kami nag hintay kami kung anong ano nyo, uh, magagawa nyo sa ating bansa. Yan, dito tayo sa labas, no? Ah, ito po yung labas namin guys. So, yan, okay, nag-ikot-ikot po tayo habang tayo nagbabike. Yan. <clears throat> Punta po tayo sa basketballan guys. Yan. Yan po guys, medyo madilim na, no? Yan. Ang ganda po ng puno ng kahoy guys, oh. Yan. Kinatingan talaga yan, oh. Oh, wala nang ilaw guys. Punta sana ko dyan, oh. Wala nang ilaw eh. Dito na lang ako. Gagawa sana ako ng content kaso nga lang pinatay ng ilaw. Ay. Ito na lang muna, gala-gala. Ikot-ikot. Ah, balik tayo guys. Kasi wala na. Nangawit yung ano ko. Balik tayo guys, balik. Palpak po yung ano natin, balak natin. Dito na lang tayo sa kabila. Hanap tayo ng uh, medyo may ilaw-ilaw, no? Gawa po tayo ng content saglit. Ayan, dito kaya. Okay kaya dito guys. Dito na kaya. Ito may mga damo-damo. Yan.
Ay guys, okay, ito maliwanag ngayon, oh. May nag-hiking. Yan, may nag-hiking po. Yun dito, plaza. Plaza namin, nag-hiking yung iba. Ayan. Nag-hiking. Oh, may tubig dito eh. Yung plaza. Ayan, dito tayo. Ah, gala-gala muna. Ikot tayo sa kabila. Ano kaya itong tubig na to? Baka tubig to sa hamam siguro. Tubig siguro to sa hamam. Oh, ayan, oh. Sa round, punta tayo sa Bakala. Ikot tayo doon. Yun. Nangangawit na ang binti ko. Ah, hindi pala yung kamay ko pala. Ayan. Kaya kasalubong tayo. Kasalubong tayo. Oh. <clears throat> Ah, pala yung ngayon, no? Dito tayo dadaan.
Papap, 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 papap. Siya tayo. Yan. Ah, very good. Ay, Didma tayo guys, Didma. Pakita ko lang sa inyo guys, oh, yung daanan namin. Malawak. Saka may kahoy-kahoy, oh. Yan. Ito yung ano ng kara. Kampo. Ah, malawak. Sakit. Ah. Pakala, pagpayag. Pauwi na tayo, pauwi. Ah, Sudri!